Lista kadaan.
Lista.
Lista.
Mm.
Umani lista, pati yung maka.
Hala, stilan.
Ikaw wa ka malista, wa ka malista. Ha?
Kuya pinta na.
Aw di ka intra.
Unoy.
Di na mo gilistahan, god.
Oh.
Nga listaan.
So ikaw lista ka?
Apil man kuno ka.
Ulo, huwag ko pinanoy. Ulo, huwag ko pinanoy.
Listahan sa palahubog ba?
Abuang, abuang.
<laughs>
Si Lulong dili mo kaon og taklong, mga idol.
Pati kung gunawa na taklong.
Makabati na sa naong ang taklong eh.
Nagapatig na?
Hmm.
Makabati day sa nawong ang taklong, mga idol. Mao nang si Lulong dili gid mo kaon.
Ani kani eh, uban,
<laughs>
Oh.
ani gilaon ko na, wala patang suka, patis, sili. Ay uban tao, usok ka na.
Oh, pero di so ka mukaon na na.
Oh.
Ini bati yung lama. Ani, ni, ani.
Mao kuno ni mga pagkaon na makapagwapo, mga idol.
Kanding baboy.
Ana.
May lami.
May lami.
Mao ni mga kapagwapo.
Ang dabo lang, humba, gini.
Sa pa man.
Kanding, baka, baka lami.
Kanding baboy, nga sa baka, ani, kini, kog supring.
Pero dili makapaimnon og coke og soft drinks ni Marlon pod.
Kana iyang gipanghinganlan, mga idol, mao kuno na makapagwapo. Pero si Marlon dili kuno siya paimnon kuno.
Ato totoo, ani, minus sundo sa buot.
Ha? Wa to'y kabuot?
Minus man dito kabuot.
Hmm.
Minus og kabuot.
Mao di ay minus day og kabuot. Nakauna pug panaway si Bay Lulong, mga idol. Oy, Manoy Cris T V, paunahan na ramang gud na. Kay kung pagwapuhay si Lulong gwapo man pod.
Nga adik na.
Ha?
Ah, di
<laughs> Adik day kuno sa kaon, mga idol.
wala ito matukhang sa una lagi.
Ah, tuk lang, wala ang pwede ngoon, matay na.
May nalang gani kuno, mga idol, nga wala maapil sa lista sa mukaon og siya.
Abaw ba, ah, lista.
Lista.
Ah, <laughs> mukaon sa na siya siya.
Hmm. Ah, kaon na siya.
<laughs>
Ah, adi kay anak,
Oh.
Sama ana, lista.
lista, ah, lista. Ah, mo ni abla doon. Ani, ni abla doon.
Oh.
Usok ko ni ani siya lista kadaan.
Ano di ay? Lista.
Lista.
Mm.
Umani lista, pati yung maka.
Hala, stilan.
Ikaw wa ka malista, wa ka malista. Ha?
Kuya pinta na.
Aw di ka intra.
Unoy.
Di na mo gilistahan, god.
Oh.
Nga listaan.
So ikaw lista ka?
Apil man kuno ka.
Ulo, huwag ko pinanoy. Ulo, huwag ko pinanoy.
Listahan sa palahubog ba?
Abuang, abuang.
<laughs> Nga.